Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong mga nakuhanan ng ating mga C C T V camera na sa unang tingin ay sigurado ako na hindi maaakalaing tunay at posible pala? Kaya mula sa isang kakaibang lalaki na may nakakagulat na kapangyarihan hanggang sa nakapangingilabot na pangyayari sa loob ng ating tirahan ay pag-usapan natin ang sampung nakuhanan ng C C T V camera na hindi maaakalaing totoo pala. Kaya kung handa ka nang mapanood ang mga ito ay simulan na natin. Number ten. Kakaibang lalaki. Sigurado akong hindi ka maniniwala kung mapapanood mo ang video na ito na nagpapakita ng isang kakaibang pangyayari na nakuhanan ng isang C C T V kung saan mapapanood ang isang lalaki na naglalakad ng tulog na bigla na lamang humaba ang kamay para kunin ang bote ng tubig sa lamesa. Ang paglalakad ng tulog ay nagiging daan para makagawa tayo ng mga hindi normal na kilos. Ngunit ang nakuhanan sa video na ito ay talaga namang kakaiba na naging dahilan para kahit pa ang mga eksperto ay, ay maintriga dito. Kasalukuyang pinag-aaralan ngayon kung ano talaga ang nangyari sa video at kung totoo nga bang may nakamamanghang kapabilidad ang lalaking nakuhanan. Number nine. Pagsapi ng demonyo. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong mga nakuha ng video ang ating mga C C T V na nagpapakita ng pagsanib ng mga demonyo at masasamang espiritu sa ibang mga tao? Makikita sa video ang isang babae sa elevator na tila ba nagbago na lamang ang kilos at aksyon na paniniwala ng mga tao ay dahil daw sa sinapian siya ng demonyo. Ang pagsapi ng mga demonyo ay pamilyar at kilala na natin, dulot na maraming mga relihiyon at paniniwala patungkol dito ang kumakalat sa kasalukuyang panahon, kung saan ang ganito daw na pagsanib ng mga masasamang espiritu sa ating katawan ay nagmula pa noong unang panahon na hanggang sa ngayon ay pinagdedebatihan pa rin kung totoo nga ba o hindi. Number eight. Nakuha ng muntik ng pangingidnap. Ang isa sa pinakakinatatakutang mangyari ng kahit na sinong magulang ay ang pagkakakidnap sa kanilang mga anak na muntikan ng maranasan ng bata na ito na nakuhanan sa isang C C T V na napilitang katukin at, at tumambay sa harapan ng bahay ng kanilang kapitbahay matapos siyang habulin ng isang sasakyan na mapapansing tila ba may planong masama sa bata. Wala ang magulang ng batang lalaki kung kaya't napagdesisyonan niya na lamang na tumambay sa harapan ng bahay ng kanilang kapitbahay at pindutin ang doorbell ng mga ito upang mabigyan siya ng proteksyon. Makikita na nanatili pa muna ang sasakyan na tila ba nagdidesisyon kung susugudin na nila ang bata na mabuti na lamang at hindi napahamak at agad namang natulungan ng kanyang mga kapitbahay. Number seven. Pangingisay sa tindahan.
Alam mo ba na kahit pa sa pampublikong lugar ay posible pa rin tayong sapian ng mga masasamang espiritu? Ganito na lamang ang naranasan ng isang lalaki na nakuha ng nangisay na lamang sa loob ng isang tindahan. Na agad namang nilapitan at tinanong ng tauhan ng lugar. Ngunit mapapansin na tila ba natakot lamang ang babae na mapapansing mabilis na nilayuan ng lalaki matapos siya nitong ituro at kausapin. Maraming mga tao ang nagsasabi na posibleng nangisay ang lalaki dahil sa sakit o di kaya hindi niya nakinaya ang presyo ng mga bilihin. Ngunit hindi pa rin natin maitatanggi na sobrang kakaiba at nakakagulat ang pangyayari na ito kahit papanoorin pa natin ng paulit-ulit. Number six. Totoo ang mga multo. Maniniwala ka ba na totoo ang mga multo? Kung hindi ay sigurado ako na magdadalawang isip ka kung mapapanood mo ang video na ito na nakuhanan ng isang C C T V kung saan makikita ang isang imahe na tila ba nagbukas ng pintuan ng isang bahay. Ang kakaibang pangyayari ay napansin ng may-ari dahil nakita niya na nakabukas ang kanyang pintuan, kung kaya't agad niyang tinignan ng C C T V para malaman ang dahilan ng pagkabukas nito, na naging dahilan para makita niya ang nakapangingilabot na video na ito na hindi maitatangging magpapataas ng balahibo ng kahit na sinong makakapanood. Number five. Sumasayaw na multo. Kung hindi ka pa tuluyang naniniwala na totoo ang mga multo, ay sigurado ko na mas mataas ang tsansa na maniwala ka na sa kanila kung sakaling mapanood mo ang video na ito na nagpapakita ng isang pares ng sapatos na sumasayaw mag-isa. Napaniwala ng mga tao ay dahil daw sa suot-suot ito ng isang sumasayaw na kaluluwa. Madaming mga kultura at, re- at relihiyon sa ating planeta ang naniniwala sa mga espiritu at kaluluwa ng mga namatay na tao at patuloy pa ding nililibat ang ating mundo kahit na pumanaw na sila. Kung kaya't makikita talaga na kahit pa walang ebidensyang nagsasabi na mayroon nga talagang mga multo, ay hindi pa din natin maitatanggi na posible silang maging totoo. Number four. Minumultong magjowa. Talaga namang napakadaming mga nakuha ng video ang maaaring maging patunay na totoo nga ang mga multo. Kung saan ang video na ito mula sa isang driving school sa bansang Malaysia ang isa sa pinakakilala. Dulot na habang nasa loob pa ng gusali ang isang magjowa ay bigla na lamang bumukas ang mga computer at gumalaw ang mga upuan na talaga namang gumulat at nagbigay ng takot sa dalawa. Nang subuking umalis na ng babae ay mapapansin na bigla na lamang gumalaw ang mga upuan at lamesa papunta sa pinto na tila ba may balak na pigilan ang pag-alis ng babae na agad na himatay, na trauma at nasiraan ng bait ang babae na nakuhanan sa video, at ang lalaki naman ay hindi na nakita pa hanggang sa ngayon. Number three. Ahas na gustong mag-computer.
Ang isa sa pinakamadalas tambayan ng mga kabataan ay ang mga computer shop. Pero alam mo ba na posibleng ang lugar na dapat pangyarihan ng kasiyahan ay maaari ding maging lokasyon kung saan mapapahamak ang mga bata? Makikita sa nakuha ng video na ito mula sa bansang Thailand ang isang computer shop na bigla na lamang pinasok ng isang rat snake na agad pinag-ahabol ang mga naglalaro sa lugar na naging dahilan para magpanik at magkagulo ang mga ito. Muntik nang matuklaw ang ilan sa mga bata. Ngunit mabuti na lamang at agad din namang napalayo ang ahas na kung sakaling nakatuklaw ay hindi rin naman makapagdudulot ng matinding peligro. Dulot na sadyang mahina lamang ang kanilang kamandag na mga daga lamang ang talagang naaapektuhan. Number two, Nakuhanang Pagnanakaw. Sa unang tingin ay akalain mo na normal na pag-uusap lamang ang nakuhanan ng video ng isang C C T V sa syudad ng Karachi na kapitolyo ng bansang Pakistan. Ngunit kung titignang maigi ay mapapansin mo na isa lamang itong harap-harapang pagnanakaw na sigurado akong hindi gugustuhin maranasan ng kahit na sino sa atin. Mabuti na lamang at agad na binigay ng lalaki ang, ang kanyang pitaka kung kaya't hindi na nagalit pa ang magnanakaw na nakatutuwang isipin na hindi naglabas ng kahit na anong patalim o armas na kung sakali ay posible niyang gamitin para saktan ang kanyang pinagnanakawan. Number one, Nakakatakot na magnanakaw. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong isang lalaki na matapos akyatin ang isang bahay ay napagdesisyonan na panoorin na lamang ang mag-asawang naninirahan dito habang siya ay natutulog? Ang ganitong nakapangingilabot na pangyayari ay nakuhanan sa isang bahay sa syudad ng San Bernardino sa California ng bansang Amerika, kung saan mabuti na lamang at agad nahuli ang lalaki na ito na pinaghihinalaan ng mga otoridad na gumagamit ng ilegal na gamot, kung kaya't kakaiba ang kinikilos sa video. Mabuti na lamang at hindi siya naging agresibo sa mag-asawa na hindi namalayang pinasok na pala sila at pinanood pa ng isang estranghero sa loob mismo ng kanilang tirahan. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga kakaiba at hindi kapani-paniwalang pangyayari ang posibleng maganap sa iba't ibang bahagi ng ating planeta. Kung kaya't nakatutuwang isipin na sa pag-unlad ng ating teknolohiya ay meron ng mga naimbentong kamera na makatutulong sa atin. Kaya para sa'yo, alin sa mga nakuha ng pangyayari na ito ang pinaka nakakagulat? I-comment mo naman yan sa baba at hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.